Magandang araw mga kabisdak. Pag-usapan natin itong birada na naman ng mga taga-S M N I na ayon mismo sa kanila na yung nangyayari kay General Bantag na demolition job at ginawa ng kasalanan ng mga tambaluslos ay pareho din ang nangyayari ngayon kay Vice President Inday Sara Duterte. Naku. So ibig sabihin, iisa ang may utak ng lahat ng ito. Kung ano ang nangyayari kay Bantag, posible rin mangyari kay Vice President Inday Sara Duterte. Sa bagay, ito na nga ho yung ginagawa nila, demolition job and trial by publicity. Dagdag lang natin sa pag-uusapan na ayon po mismo sa S M N I ay itong si Tambaluslos at si T D Casino ay nagkikita na pala. Pakinggan ho natin ang mga revelasyon ng mga taga-S M N I.
The more na sinisiraan si V P Sara, the more sila ma-expose sa kanilang C P P, N P A, N D F propaganda.
Yan.
Tama.
Gusto ko lang magbigay ng sample ka,
Mm.
Mm.
Eric, kasi yun nga nabanggit rin ni Attorney Harry Roque, yung demolition job.
Go, Brother Franco. Mm.
Mm-hmm.
Ito, may kaibigan niya.
At may bayad yan, Frank, ha?
May, yes.
Hindi yan libre. Paid yan.
Paid yan ka, Eric. Meron nga tayong kaibigan na isang uh, official din. Oh, okay. Si, uh, like for example, ito lang, hindi ko sinasabi, hindi ako nagko-conclude dito. Like yung nangyari kay General Bantag ka, Eric.
Oo.
Right before it happens, nagkwentuhan kami ni General Bantag patungkol dito. Franco, may mangyayaring demolition job sa akin.
Kasi may feed na sa kanya.
Gagawan ako dito. Ito, sila Angeline.
Mm.
I don't, I, I cannot mention names.
Okay.
Pero ito mga taong ito, ito yung papasok dyan. Mm. That was two months before it happens ka, Eric.
At pumutok nga.
At pumutok nga, yun nga ang nangyari.
Similarly,
Tinanggal. And he was already asking for him to,
to be relieved.
Mm-hmm.
to, I mean, to, uh, siya yung magbigay ng uh, resignation para formal.
Oo. Mm-hmm. And yet, nangyari, kinondisyon ang publiko na masama ang kanyang mga lahat ng ginawa sa loob ng New Bilibid Prisons para ma-demolish ang kanyang integrity.
Mm-hmm.
Yun ang demolition job ka, Eric, na hindi natin inaasahan.
Exactly, na nangyari din kay kay Inday Sara.
Na huwag nilang gagawin dito.
Ito nga sabi ni Aso, malinaw naman talaga na effective ang trabaho ni V P na tama ang ginagawa niya.
Oo. Mm.
Kaya
Ayan.
Sa pa yan.
trial through publicity
Okay, pa- bago natin ipagpatuloy, no? Ayon, maliwanag ho sa sinasabi ng mga reporter ng S M N I na itong si General Bantag ay talagang biktima ng trial by publicity demolition job. Ibig sabihin, ay gawa-gawa talaga itong mga kasalanan ni General Bantag ng mga tambaluslos. Nabanggit nga ho ng reporter yung isang pangalan, Angelina.
Alam nyo na kung sino yan. Iyan po yung mga utak para siraan si General Bantag. Pero tingnan nyo naman anong nangyayari sa kanila. Nakarma. Napahiya sila sa buong mundo. Ngayon, parang pinagkumpara ng mga taga-S M N I yung nangyayari kay Bantag. Na ngayon ay nangyayari naman kay V P Sara na sinisiraan araw-araw eh ng mga tambaluslos, demolition job. O, pagpatuloy natin.
Hindi kasi nila kayang patumbahin.
Ayun.
Yan ang maganda kay pag epektibo ka,
Mm-hmm.
Titirahin ka.
titirahin ka.
<laughs>
Bakit? Like sa, sa Bilibid.
Demolition job talaga. Mm-hmm.
Ano ba nangyari sa Bilibid nun?
Ah.
Eh ako, labas-pasok ako sa maximum security compound.
mm.
Lahat yun, sinusuong ko. Mula sa lugar kung saan nandun yung mga Chinese drug lords.
Yung mga top uh, high security risk na mga prisoners,
Labas-pasok. Yes. Pinapas, yeah. Pinapakita natin dito ka, Eric, sa media. Wala tayong itinatago patungkol sa Bilibid. Lahat, pati pagdemolisyon sa lahat ng mga kubol. Ipinakita natin yan, ka Eric. Hindi ako magque-question kung bakit ngayon ay wala ng ganyan nangyayari, ka Eric.
sapagkat may mga may mga nangyari na hindi na maipaliwanag ng bagong leadership.
Hmm.
Mm-hmm.
At dati ay hindi nangyayari yan sa panahon ni General Bantag. But of course, another issue din
Mm-hmm.
Yeah.
kung uh, paano sasagutin ni General Bantag ang mga kasong isinampa sa kanya.
Yeah.
O yun, isa pa yun.
Pero agree ako sa punto ni Brother Franco that on the ground, makikita at mararamdaman mo ang pag-operate ng black P R operations or black publicity operations against sa isang opisyal kagaya ni General Bantag noon na napuruhan ng tudo.
Yun.
And now, ito naman ang kay Inday Sara Duterte, I think, hindi naman uh,
Okay, bago natin ipagpatuloy, dito muna tayo kay General Bantag. Nako, naniniwala ako sa mga sinasabi nila na talagang napuruhan si Bantag at bayad yung mga bumibirada kay General Bantag. Ayon mismo sa mga reporter ah. Dahil kung hindi po bayad yan mayan, magsasayang ba ng panahon para siraan ang isang General Bantag? Effective yung uh, ginagawa na leadership ni Bantag sa uh, Bilibid eh. Pagwasak ng mga kubols. Tapos ngayon, wala kang nakikita ngayon under Marcos administration sa liderato ni ano, Katapang. Meron ba na pinapakita sa publiko na winawasak yung kubol? Wala naman ah. Inaalis dingding kasi nabisto sila. So pag ikaw, magaling kang leader, ito ang nakakalungkot. Pinagtripan, pinag-iinitan, pinapabagsak. Ito din ang plano nila kay Vice President Inday Sara. Ang tanong, Magtatagumpay kaya sila? Pakinggan natin ulit itong si Ka Eric.
Ipin- ipinanganak fifty years ago ang mga Pilipino para hindi nila
Yes.
Yeah.
maintindihan ito.
Correct.
The people are aware, they are conscious, and they are observing kung anong nangyayari. Tinolerate, pinabayaan, at ginamit na attack dogs ng ilang mga politikong may ibang interes laban kay Sara Duterte.
Mm-hmm.
At kasama na dyan ang mga oposisyon at sabi nga ni Secretary Harry Roque, pati siguro mga unit team namin na kasamahan sumakay dito.
Yeah.
Mm-hmm.
Sapagkat ginamit ang oportunidad na ipahiya ang Vice Presidente, atakihin on a nationwide coverage of all media at upang ito ay hindi mahalata na sila, ang ginamit nila instrumento na talagang galit kay Sara Duterte at sa mga Duterte. At ayan ay walang iba kundi ang mga C P P, N P A, N D F operatives.
There's a comment here, Ka Eric, no,
Mm-hmm.
Go.
mula kay Noe Noble. Ka Eric, sa tingin ko, pagdating sa confidential fund, magbibigay si B B M. Di ko lang maintindihan bakit yan ang aksyon ni Speaker. Kung politika ang dahilan, walang makakatalo kay Sara sa twenty twenty-eight.
Agree.
Comment.
That's a very good observation.
Yeah.
Okay, comment muna ako dun. Kasi nga, para sa akin ha, nasaktan sila sa banat ni Vice President Inday Sara eh. Tinawag silang tambaluslos eh. Dahil nabisto sila ni Inday na may pangarap po sila magiging presidente. Kaya nilayasan sila. Kaya ang ginawa ho nila ngayon, demolition job, black propaganda, para si Inday Sara bumagsak dahil nangunguna ho ngayon sa survey. Wala namang panama ang mga yan eh. Kaya ito sila sanib pwersa. At uh, si B B M, tahimik eh. So ibig sabihin, alam nila, alam ng Malacanang kung ano ang ginagawa ngayon laban kay Vice President Inday Sara. Kasi mga bungol sila ngayon eh, mga pipi. Kung talagang kakampi ni Inday ang mga yan, eh dapat ho, naglabas sila ng statement. Magalit man sana. Bakit binibira ninyo si Inday? Eh wala nga ho eh. Isa lang ang ibig sabihin niyan, gusto nila ang nangyayari ngayon na black propaganda laban kay Vice President Inday Sara.
Malinaw po, mga kababayan, that no less than Teddy Casino, ang ngiting aso, ah, it was already a third meeting pala.
Mm-hmm.
May mga back channel meetings daw sila
Ah,
Mm-hmm.
kay Speaker Romualdez at sa iba pang leaders ng House.
House Speaker yan. Ah, ganun
Okay, tingnan nyo ha. Lumabas mismo kay Ka Eric na si T D Casino hindi lang isang bisis nakipagkita kay Romualdez at ibang mga kongresista. Tatlong bisis pa nakipagkita si Tambaluslos. So anong ibig sabihin nito? Planado itong ginagawa nila kay Inday. Ito na nga, tumatama na naman tayo sa Bisdak Pilipinas eh. Nasanib pwersa talaga ang mga yan.
Dahil hindi naman ho nila po pwedeng banatan eh, si B B M. Dahil pag binanatan nila si B B M, si Inday Sara magiging presidente. So magiging kakampi nila dahil takot sila sa mga Duterte at hindi sila takot sa mga Marcoses. Alam nila kahinaan ng Marcoses eh. So ang ginagawa nila ngayon, malakas ang mga Duterte pa rin until now because of Vice President Inday Sara, sanib pwersa tayo. Ayan ha, revelasyon ni Ka Eric, nagkikita si Romualdez at si Teddy Casiño. Ang tanong, anong pinag-uusapan nila? Eh alam nyo na, ito na nga ho ngayon ang nangyayari kay Inday.
And it was a formal delegated meeting or delegation meeting na nagngiting aso si Teddy Casiño sa harap ng kamera at kanyang pinost na they are daw sectoral representatives lobbying sa kay Speaker Martin Romualdez na tanggalan ng Confidential Fund at Intelligence Fund ang mga sangay ng ahensya ng gobyerno at i-realign papunta daw sa D S W D, Agriculture, West Philippine Sea, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yun ay mga gimmick na lang. Ibig sabihin, hinog na ang pakikipagsabwatan ng C P P, N P A, N D F through their party list operatives dito sa pamunuan ng House of Representatives.
Mm-hmm.
We hope na hindi ganyan din ang kanilang naging diskarte sa pag-infiltrate ng alliance nila sa level ng Senado, sapagkat wala pang dalawang oras na nagdeklara na tanggalan ng confidential fund at i-realign ang Office of the Vice President at ang DepEd Secretary na hawak ni Vice President Sara Duterte.
Yeah. Mm-hmm.
Two hours also, uh, nakalipas ang balita, nagpahayag na rin si Senate President Migz Zubiri
Mm-hmm.
Mm-hmm.
na ganun din ang gagawin nila sa Senado. Obvious ba? Lahat ng ito ay isang planado at isang grand design to destroy the image of the Vice President, sow intrigues, and sabotage the strong political alliance and cooperation na na-establish sa pagitan ng Presidente at ng Vice Presidente.
Yes.
At to whose advantage ito? Primarily, advantage ito ng C P P, N P A, N D F.
Okay, ito na mga kabisdak. Talagang bistado ho sila dito kay Ka Eric. Sinasabi ko na rin ito sa inyo noon pa, hoy, kayo mga Duterte diehard supporters, magising kayo. Nasanib pwersa ho talaga sila laban kay Vice President Inday Sara. May mga ahas dyan eh, nasa Malacanang eh. Nagalit kay Inday Sara. Na nangyayari na ho yung sinasabi ko sa inyo. Para sa akin, mas magandang lisanin na ni Inday ang Marcos administration. Kung legit itong sinabi ni Ka Eric na si Romualdez at Teddy Casiño ay nagkikita ng tatlong bisis na. Anong pinag-uusapan nila?
Yung sinabi ni Ka-Eric na ang nangyayari ngayon ay advantage sa mga komunista. Oo, advantage sa mga komunista. Pero hindi lang sila ang masaya ngayon. Tingnan mo, Migz Zubiri, eh, masaya din. O, pabor kay Migz Zubiri. Baka may pangarap din ito maging presidente. Kay Tambaluslos, pabor din. Mga Pulawan, pabor din. Kung uh, Pinklawan, pabor din. Dilawan, pabor din. Mga loyalista, pabor din sa kanila na binibira ngayon si Vice President Inday Sara. Mantakin mo. Sanib pwera sila mga animal. Mga tambaluslos. Laban lang sa Duterte. Sa revelasyon ng S M N I ngayon. Posible kaya na iisa ang utak ng pagpabagsak kay General Bantag at ngayon naman kay Vice President Inday Sara Duterte, kasi same ang pattern, trial by publicity.